Alam ko, hindi mo inasahan na pagbukas mo ng video ko na to ay makakarinig ka ng baka na umuungal. Pero kahit na parang walang saysay sa unang tingin, naging malaking problema ang mga baka sa Ukraine. Pero kalma lang, hindi ito yung iniisip mo. Hindi tayo tungkol sa agrikultura, pagkain o kahit anong halatang bagay na naiisip mo. Pinag-uusapan natin ang isang rebolusyong teknolohikal na nagsimula nang mapansin ng mga inhinyerong Ukranyano na kailangan nilang turuan ang isang artificial intelligence na makilala ang mga tunog ng ungol ng baka. Malulutas sana nito ang malaking problema, ngunit mas komplikado pala ito. Ang natuklasang ito ay humantong sa isang bagay na kahit ang OTAN ay namamangha. Isang teknolohiyang napakasimple at napakatalino na mas mura pa kaysa sa dalawang Patriot missile. Pero nagawang baguhin ng lubusan ang mga patakaran ng air defense. Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang nakakabilib na kwentong ito. Nagsimula ang lahat sa isang kumpanya na gumagaya ng mga boses para sa Hollywood at isang napaka-espesipikong problema na may kinalaman sa mga baka. Para maintindihan mo ang kwentong ito, kailangan kitang dalhin pabalik sa Pebrero ng 2022. Sinakop ng Rusya ang Ukraine ng malakihan at araw-araw nang binobomba ng mga drone at misil ng Rusya ang mga lungsod ng Ukraine. Ang problema, ang mga ataking ito ay dumarating mula sa mababang altitude na hindi naaabot ng mga karaniwang radar. Kailangan-kailangan ng Ukraine ng paraan para matukoy ang mga banta na ito. Ang solusyon ay nagmula sa tatlong taong magkakaiba. Una, si Dmitry Belivtsov, direktor ng teknolohiya ng Respeecher, isang kumpanyang Ukrainian na gumagawa ng isang partikular na bagay. Kinokopya nila ang mga boses gamit ang artificial intelligence. Sobrang galing nila dito kaya kinukuha sila ng Hollywood para muling likhain ang mga boses ng mga karakter sa Star Wars. Pangalawa, si Pavlo Chupka, isang inhinyero mula sa isang kumpanya ng home automation sa Lviv. At pangatlo, si Marian Sulin, isang sundalo mula sa 125 Brigada ng Territorial Defense na literal na nasa unahan ng labanan. Ang ideya nila ay napakatalino sa pagiging simple. Kung kaya nilang turuan ang artificial intelligence na makilala ang iba't ibang boses ng tao, bakit hindi nila turuan ang parehong teknolohiya na makilala ang tunog ng isang missile ng Rusya at lahat ng iba pang tunog sa mga bukirin ng Ukraine?
Dito nagsisimula ang problema sa mga baka. Nang subukan nila ang unang sistema na tinawag nilang ZVUK, ang salitang Ukrainian para sa tunog, ang artificial intelligence ay may 50% lamang na katumpakan. Ito ay literal na parang toss coin na nakamamatay. At alam mo ba kung bakit? Ang artificial intelligence ay napagkakamalan ang mga missile sa hangin, mga dumadaang sasakyan, mga insekto, boses ng mga inhinyero, mga chainsaw na pumuputol ng kahoy, at oo, pati mga ungol ng baka. Ang grupo ay gumugol ng isang buong buwan na sinusubukang lutasin ang tinatawag nilang problema ng baka. Isipin mo ang sitwasyon. Mga highly skilled na inhinyero ang nagtatrabaho araw at gabi para turuan ang isang makina ng pagkakaiba ng tunog ng isang sandata ng digmaan at ng baka na umuungol. Ang totoong problema ay mas komplikado. Natuklasan nila na ang mga training data na nakuha nila mula sa internet ay lubos na hindi sapat. Ang isang missile na naitala mula sa malayo ay tunog na lubos na iba kaysa sa isang missile na dumadaan malapit. Parang tinuturuan mo ang isang tao na makilala ang mga kotse gamit lang ang mga litrato ng nakahintong kotse. Tapos, hihilingin mong kilalanin niya ang mga kotse habang umaandar sa kalsada. At ang solusyon ay hindi nagmula sa mas sopistikadong mga algorithm, kundi sa mas magagandang datos. Ang mga sundalo sa totoong mga combat zone ay nagsimulang mag-record ng totoong mga tunog ng mga misil at drone na dumadaan malapit. 700 oras ng audio ang tinag isa-isa. Kasama ang mga sundalong literal na nilalagay sa panganib ang kanilang buhay para turuan ang isang makina na magligtas ng ibang buhay. Ang resulta ay kahanga-hanga. Sa loob lamang ng 4 na oras matapos ikabit ang unang gumaganang istasyon, natukoy ng sistemang Zvuk ang isang cruise missile. Nagawang makamit ng koponan ang tinatawag nilang zero falsong negatibo. Ibig sabihin, hindi kailanman nagkamali ang sistema sa pagtukoy ng totoong banta. Pero may mga limitasyon ang orihinal na Zvuk. 40 istasyon lang ang nakakalat sa buong Ukraine na sumasaklaw sa halos 5% ng teritoryo. Katamtaman lang ang abot nito, 5 kilometro para sa mga drone, 8 kilometro para sa mga misil. Magandang patunay ng konsepto ito, ngunit hindi solusyon para sa buong bansa.
Doon pumasok ang dalawang inhinyerong Ukranyano at nagkaroon sila ng radikal na ideya. Ang motto nila ay isantabi ang teknikal na kasopistikaduhan at hanapin ang sukdulang kasimplihan. Maganda ang pagkakalarawan dito ni General James Hecker ng Amerika nang sabihin niyang nilagyan lang nila ng mikropono at cellphone ang isang 2 metrong patpat. Ang pamamaraang ito ang lumikha ng tinatawag na Sky Fortress. Sa halip ng mga sopistikadong istasyon na may kurbadong acoustic mirror at mga dedikadong computer, bawat sensor ay nagkakahalaga lang ng 400 hanggang 500 dolyar at gumagamit ng mga piyesang mabibili mo sa kahit anong tindahan ng electronics. Ang mahika ay nasa matematika. Kapag tatlo o higit pang sensor ang nakadetect ng parehong tunog, ang maliliit na pagkakaiba sa oras ng pagdating sa bawat punto ay maaaring gamitin para kalkulahin ang eksaktong lokasyon ng pinagmulan. Ito rin ang prinsipyo ng Global Positioning System pero ginagamit sa mga tunog na alon imbes na mga signal ng radyo. Ang Ukraine ay naglagay ng humigit kumulang 8 hanggang 14 na libong ganitong simpleng sensor sa buong bansa. Ang kabuuang gastos ng network ay tinatayang mas mababa sa 54 na milyong dolyar. Para magkaroon ka ng ideya, mas mababa pa ito kaysa sa presyo ng dalawang Patriot na misil. At gusto mo bang malaman kung ano ang nangyari pagkatapos nito? Sa totoo lang, naging mapaminsala ang mga resulta para sa mga Ruso. Sa isang partikular na labanan noong 2024, pinayagan ng sistema ang mga puwersang Ukranyano na maharang ang 80 sa 84 na paparating na drone ng mga Ruso. Isang tagumpay na rate na 95%. Ang mas kahanga-hanga pa rito ay kung paano nila na-intercept ang mga drone. Ang Sky Fortress ay natutukoy ang banta, kinakalkula ang trajectory nito, at ipinapadala ang mga coordinate sa mga mobile na team na nasa mga pick-up truck. Ang mga team na ito, na maaaring sanayin sa loob lamang ng 6 na oras, ay gumagamit ng mabibigat na machine gun, kabilang na ang ilang Maxim machine gun mula pa noong unang digmaang pandaigdig. Isa itong perpektong kombinasyon ng mataas at mababang teknolohiya. Makabagong artificial intelligence ang gumagabay sa mga machine gun mula sa nakaraang siglo at mahusay itong gumana laban sa estratehiya ng Russia na gumamit ng murang mga drone para maubos ang mamahaling mga missile ng depensang panghimpapawid ng kanluran sa Ukraine. Pero hindi doon natapos ang pag-unlad. Ang ikatlong yugto ay kumakatawan sa isang mahalagang pagbabago mula sa pasibong depensa patungo sa aktibong pangangaso. Ang kumpanyang Aleman na Quantum Systems na gumagawa ng mga drone ay bumili ng kumpanyang Polish na Wellis Acoustics, partikular para lagyan ng mga acoustic sensor ang kanilang mga drone na tinatawag na Vector. Ang mga bagong sensor na ito ay kasinlaki lang ng hintuturo at tumitimbang lamang ng ilang gramo. Ngunit kaya nilang matukoy ang mga putok ng artilyeriya sa layo na hanggang 15 kilometro.
Kamangha-mangha ang teknolohiya. Gumagamit sila ng mga pinainit na hibla ng platino na parang isang panukat ng hangin para direktang masukat ang bilis ng mga particle ng tunog. Napakalaki ng estratehikong epekto nito. Karaniwan, ang pagtukoy at pagsira sa artilyeriya ng kalaban ay isang komplikadong proseso na may maraming hakbang. Natutukoy ng sensor at pinoproseso ng analista ang target. Kinukumpirma ito ng tagamasid bago umatake ang tagabaril. Nangangailangan ng oras ang bawat hakbang na posibleng makatakas ang kalaban. Pinagsasama ng mga vector drone ang prosesong ito sa iisang disariling plataporma. Natukoy ng drone ang putok, automatikong itinututok ang mga kamera nito sa direksyon ng tunog, kinukumpirma ng visual ang target at ipinapadala ang eksaktong koordinada para sa kontra-atake. Mula sa ilang minuto ay nagiging ilang segundo na lang. At alam mo ba kung ano ang pinakakakaiba sa kwentong ito? Ang reaksyon ng OTAN. Namangha sila sa lahat ng inobasyon ng mga Ukranyano. Si General Hecker, na nabanggit natin kanina, ay nagsabing labis siyang humanga. Siya mismo ay nasubukan na ang sistemang ito sa base ng himpapawid ng Amerika sa Ramstein sa Alemanya. Si Tom Goffus, ang pangalawang kalihim general ng OTAN, ay inilarawan ang pag-unlad na ito bilang nakakabaliw, lalo na niyang binigyang diin ang mababang gastos para sa pambansang coverage. Pero ang mga masiglang reaksyong ito ay nagpapakita rin ng isang bagay na hindi komportable para sa kanluran. Tingnan mo, habang karaniwang inaabot ng 5 hanggang 10 taon ang OTAN para lumikha at aprubahan ang isang bagong sistemang militar, nagawa ng Ukranya na makabuo ng tatlong magkaibang bersyon ng teknolohiyang akustikong ito sa loob lamang ng 3 taon. Nagawa nila ito sa kabila ng digmaan, kung kailan dapat ay mas mahirap ang sitwasyon. Ang pagkakaiba dito ay hindi sa yaman o teknikal na kakayahan, kundi sa estruktura at
pagmamadali. Dahil kailangan nating tanggapin.
Ang tinutukoy ko ay ang maliliit na koponang nakatutok na direktang nagtatrabaho kasama ang mga end user sa mismong frontline ay mas mabilis makapagpabago kaysa sa malalaking burokrasya ng gobyerno, kahit na mas maliit ang kanilang budget. Mahalagang tandaan na ang acoustic detection ay hindi pamalit sa mga conventional radar, kundi nagkakatulungan sila. Ang radar ay nagbibigay ng mas malawak na saklaw at gumagana sa anumang taas o kondisyon ng panahon. Ang problema, aktibo ang mga ito, mas mahal at madaling iatake gamit ang electronic warfare. Samantala, ang acoustic detection ay gumagana ng pasibo, mura, at lalo na epektibo laban sa mga banta na mababa ang lipad, ngunit may limitadong saklaw at maaaring maapektuhan ng ingay sa paligid. Ang kombinasyon ng dalawa ay lumilikha ng isang multi-layered na sistema ng depensa na mas matatag at mahirap lampasan.
Ang pinakakahanga-hangang aspeto ng kwentong ito ay kung paano nito hinahamon ang ating mga ideya tungkol sa inobasyon sa militar. Sa matagal na panahon, naniwala tayo na ang mga teknolohikal na pag-unlad sa militar ay nangangailangan ng bilyon-bilyong dolyar, mga makabagong laboratorio at taon ng pagdevelop. Pinatunayan ng Ukranya na hindi ito palaging totoo. Ang modelo ng inobasyon ng Ukranya ay may mga natatanging katangian na nagpapabisa rito. Una, ang direktang lapit sa pagitan ng mga tagapag-develop at mga huling gumagamit. Pangalawa, ang kawalan ng mga patong-patong na burokrasya. Walang mga komite, walang matagal na pagre-review o pag-aproba na inaabot ng buwan. Pangatlo, at marahil pinakamahalaga, ang ganitong paraan ng pag-iisip na mas mabuti na ang sapat na ngayon kaysa perpekto sa hinaharap. Ang unang sistema ng SBUK ay may mga maling alarma, pero natutukoy nito ang lahat ng totoong banta. Sapat na ito para makaligtas agad ng mga buhay at maaari pa itong pagandahin sa susunod. Malaki ang pagkakaiba ng ganitong paraan kumpara sa kaisipang militar ng kanluran na inuuna ang perpektong mga sistema kaysa sa mabilisang solusyon. Mas mataas nga sa teknikal na aspeto ang isang Patriot missile kumpara sa isang mabigat na machine gun na ginagabayan ng artificial intelligence. Pero milyon-milyong beses naman itong mas mahal at hindi rin kayang gawin sa dami na kinakailangan. At dahil napakaabot kaya nito, mabilis nang kumakalat ang teknolohiyang ito. Halimbawa, ang Rusya ay gumagawa na ng sarili nilang mga acoustic system. Diretsong kinokopya ang mga disenyo ng mga Ukranyano. Ang China ay masusing pinag-aaralan ang mga inobasyong ito para magamit sa sarili nilang mga programang militar. Maging ang mga mas maliliit na bansa ay nagsasaliksik kung paano nila maiaangkop ang mga konseptong ito sa kanilang sariling depensa. At ito ay lumilikha ng isang napaka-interesanteng sitwasyon. Huminto ka at mag-isip. Ang parehong teknolohiya na nagpoprotekta sa Ukranya ngayon ay maaaring gamitin laban sa mga puwersa ng kanluran bukas. Ito ang klasikong dilema ng inobasyong militar. Lahat ng kalamangan ay pansamantala, samantala patuloy ang ebolusyon. Ang mga susunod na pag-unlad ay malamang na magsasama ng mas mataas pang integrasyon ng iba't ibang uri ng mga sensor, mas maliliit na kagamitan, at mas advanced na kakayahan ng artificial intelligence. Maaaring maisama ang mga acoustic na sensor sa individual na kagamitan ng mga sundalo, na lilikha ng mga personal na detection network. Ang mas maliliit na drone ay maaaring magdala ng mga grupo ng mas sopistikadong mga sensor.
Tulad ng nakikita mo, ang hinaharap ng teknolohiyang ito ay lampas pa sa larangan ng militar. Dahil ang parehong mga prinsipyo ay maaaring gamitin sa seguridad ng sibilyan, pagmamanman ng kapaligiran, at maging sa mga komersyal na aplikasyon. Ang mga network ng acoustic sensors ay maaaring mag-detect ng mga tagas ng gas, mag-monitor ng mga hayop sa kagubatan o magtukoy ng mga hindi awtorisadong sasakyan sa mga protektadong lugar. Sa huli, ang rebolusyong akustiko ng Ukranya ay matatandaan hindi lang dahil sa mga drone na natulungan nitong pabagsakin, kundi pati na rin sa mga ideyang nabasag nito. Pinatunayan nito na ang maliliit at mabilis na koponan ay kayang lampasan ang malalaking burokrasya, na ang agarang pangangailangan ay nagpapabilis ng inobasyon sa paraang hindi kayang bilhin ng kahit anong budget, at na minsan ang pinakasimpleng solusyon ay siya ring pinakarebolusyonaryo. Ang kwento na nagsimula sa mga inhinyero na sinusubukang turuan ang isang makina ng pagkakaiba ng baka at ng misil ay nauwi sa pagbabago ng kalikasan ng makabagong digmaan. At ito ay simula pa lamang. Ngayon, gusto kong malaman ang iyong opinyon. Naniniwala ka ba na ang maliliit na koponang makabago ay talagang kayang higitan ang malalaking kumpanya at gobyerno pagdating sa paglutas ng mga komplikadong problema? Iwanan mo ang iyong komento sa ibaba. Interesado akong malaman kung ano ang iniisip ninyo tungkol sa pagbabagong ito ng paraan ng paggawa ng mga bagay. Kung ang video na ito ay nagbukas ng iyong pananaw tungkol sa teknolohikal na inobasyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa mga kakilala mong sa tingin mo ay mamamangha rin sa kwentong ito. Hanggang sa muli!